Guys, magbibigay tayo ng mga school supplies sa mga bata dito. Kasi nga, nag-aaral sila and wala silang pambili ng mga school supplies. Tara, samahan nyo kami. Okay, nabibigay kami. Punch na. O, oh, laylo. <laughs> Bye. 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 Kus tay gay bata. Hi everyone. So nandito kami ngayon dito sa tindahan na ito, and we'll be buying some school supplies. So ayan Dahil nag-uumpisa na ngayon school guys, Bumibili kami ngayon Ng mga notebook notebook para sa mga bata. So ipapamigay natin yan sa mga bata na walang kakayahan na bumili. And then pen. Pen also. And paper. So ipapamigay natin yan sa mga bata na walang kakayahan bumili ng ganito. Yan si ate, tinutulungan niya tayo. Yan, papak natin yan mamaya. So, ayan. Bumili din tayo ng mga ball pen para sa kanila. Pencil ka, ah 3 rupees, Three rupees one. per 1 pen wow very cheap oh. pencil. Pencil. huh pencil how much for this one 3 rupees okay and then pencil pencil mm. and then eraser mm -hmm. So, ayan, napakadami nila mga tinitinda dito, guys. Kung makikita nyo, may mga, mga boxes and all. Mga lalagyan ng mga pencils. And meron sila mga pambura, mga glue. Lahat. Ayan. Napakadami, guys. So. And Pencils.

Mm, erasers. and guys, meron mga erasers. Sharpeners. Ayan dyan binili mga sharpeners. So dahil back to school na yung mga bata guys, kaya namimili tayo ng mga ipapamigay natin para sa mga walang kakayahan nga lang bumili. And since napakahirap ng buhay nila dito, mas inuuna, inu inuuna kasi nilang bumili ng mga pangkain nila. So ngayon bumibili tayo dito kay ate. Pila sa, pila Ayan. Kusuala, just... Meron tayong mga notebooks. What? And meron tayong mga ball pens. Meron tayong eraser. Ayan. And meron tayong sharpeners. Na, and mga lapis-lapis, guys. Also, magbibigay tayo ng mga school supplies sa mga bata dito. Kasi nga, nag-aaral sila and wala silang pambili ng mga school supplies. Tara, samahan nyo kami. Pasok tayo. Banas? Banas eh? Lay. Apo. Beu na chokro Beu, chokro tsokro? Sa lolo api do lay abe ju na lay ay chokro lay bay maru mami tamarum mami che baromany eke api dohang kya kornay hang kya at standard che tu barabar e kahali maney apa ano kyo lay bay e kai kai tu basas tama Kay ba? Kay Banwano kay? Gamad. Kali. So ayan guys, papunta tayo dun sa pinaka-secluded na area. And we will be giving some school supplies to all the kids that are studying there because they don't have the access to these notebooks and all. So this is our way of giving back to the community. So we are currently going down. So ayan guys, halos nakikita na natin yung bundok. Tingnan niyo napakaganda ng view ko. Oh. Dahil din mga nakabike, na nagnaligo, mga naglibot-libot, naghiking so ang ganda so napakalayo talaga ng village na ito that's why we went here to specifically give them some school supplies Ayun, mga bata doroteme ha chalaylo gamche Gam ha e yuch e lo le, lebeta hmm a yuch ah, e huwapi dito sharpener che le eraser apu standard che to? Huh? Best standard ke Ho. Huh? Cho standard siya Ha ha, chalo. Yun guys, nag-iikot-ikot tayo. Hanap tayo ng bata. Medyo matarik lang talaga yung daan. yun guys, meron tayong nakita mga bata. Banach to? Banach? Banacho. हाँ ले आप स्कूल बुक लेता जाओ ले आवाज़ जुने स्कूल बुक करने सही ना मिमी गई का मैं पाँच ना हाँ लाइ लो आ तू क्या स्टैंडर्ड तय गई पाँच छत्तो Che boy. Pencil eh. mm. Pencil? It's very good, it's very fulfilling. And we are just driving using this bike. Oh, and we'll be distributing it to the to the other kids sa village na yun sa pinakataas napakarami yung mga turista ilang should I go down? ilang should go down? many tourists there guys so napakadami mga turista yung nagpupunta dito napakadami yung mga sasakyan since it's Sunday, Milan, that's why હા આ છોકરો આપવાનું કાલી લ લે બેટા હા તારું ને ઉબાર ને એક ની એક હા ફાઈટિંગ રાજ નહીં હા કે બરાબર પછી તમે બે ઉડારા છે એટલે ના ચાલે આવા જો બેતા લઈ લો એવું છે O ma kelo dorche chalani jeta tal chalvano chalvano nahi kende re chhe kai re ha nu na ha najik because of the road hindi kami makapag drive na maayos kasi very mahirap dumaan dito kaya naglakan na lang kami ni milan So, malapit lang naman yung lalakaran. Siguro mga tatlong kilometro. So, ayan yung mga bahay-bahay. Pupunta tayo para ibigay itong mga notebooks. How far we are gonna walk? 3 kilometers? No. Then? 300 meters. Jaula. Who 300 meters? We've been walking for a while now. Stop lying, Milan. <laughs> For me, Milan, it's three kilometers already. Look at the road, guys. don't know very, very hard to go and go and use the bike here. So, ayan, merong, merong tao doon. tinatanong ni Milan kung ilan yung mga bata na meron dito para mapuntahan natin at mabigyan natin sila they said they're playing so tignan natin sila where they are playing on top, let's go and follow them Masi, kaiche Chokaryo Bolaon eh Sinatawag na kung nasaan sila Naglalaro sila guys ayo no Ito yung mga bahay-bahay nila magkakadikit Ayun <laughs> Let's go Let's go and puntahan natin yung bahay nila. Aba ju beta. Ha ume andar masi. Chale. Kemcho. <laughs> Majama. Chal. cah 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 Kemcho masi. cah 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 traditional house. Traditional house, yes. cah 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 Ah, ¿Sale? Oh, ayan guys. Kencho. So ayan yung ano, ayan yung bahay nila, guys. So kung nakikita nyo, it's a traditional Indian house. No, Milan. It's not house. Then It's just house. It's the how they build their house in here the, sa Bukiran, guys. So tignan nyo. Meron silang semento dito, pero yan yung pinaka pinaka pundasyon ng bahay nila. And then yung roof nila is wooden. So, ah, best one no uh, eh, hong gi jawan no ne. Oh, hong Ekam kursi a dito Thank you, Abar. Chalo, kilo jo kariyo che. Apo cho pariyo. Todo todo. Ta banawan ano, tame. Andar che. Aume. Jawan. Ayan, guys. So, ito yung kitchen nila. Ah, okay. Doon sila nagluluto. Guys, dito sila nagluluto, oh. Ako, anong gigya? Eh, masi eh. Okay. <laughs> so, Milan is now separating all the notebooks and all para mabigyan yung mga bata. Kailache. Kailache. Line karo. Ekaj line.

So, ayan. Sina-separate-separate na niya milan. At yeah, yeah. ne? Eh, kali... Ek, ek, ek. Pero... pachi ba laki do hake? Ha? Rama nun ay? Ha. Ha. Ah. Go. Ek, Kapi doon, e. Pati gol-gol faras milan. Ayan. bini na niya milan yung mga noob. Ayan, napakasimple lang ng mga daladala namin. Pero magagamit ng mga bata. Who's your wash? Ha? Who's your wash? Ball na? Ah, ubaro, hake? O. Kelabaki ba aki siya? bay? Le. Hmm. <laughs> uh, oh mm hmm. Mm -hmm. <that> mm -hmm.

क्या कहत हो छह कौन बाकी छे बाय गुस्साई गई बड़ा हां हां चलो चलो मासी थैंक यू चलो ले જોઈ લો Guys, pa-uwi na kami Eh, napamigay na natin yung mga Yung mga notebooks And tingnan nyo naman yung mga nada Madadaanan natin Ang daming mga kalabaw Ang baka pala Napakadami mga baka Na traffic tayo Traffic, traffic Ang daming mga kambing din, oh So, inaantay lang natin silang lumabas I mean, dumaan Eh, eh, eh yung bundok talaga 'yan